Okay.
Nasa papa mo.
Pumunta nga kami dito nakaraang araw sa Marikina River Park dahil nga naisipan ko na ipasyal uli si Papa dito dahil matagal siyang nagtinda ng sigarilyo dito sa Marikina. Actually, hindi lang dito sa River Park, pati doon sa may mismong bayan. So kaya alam ko na namimiss ni Papa dahil nga ganyan, <laughs> di siya pa masyadong makalakad or hindi talaga makalakad pa maayos, no? Kaya naman naisipan ko siyang dalhin dito at ayan, may mga pailaw na dito at may mga rides, may mga pwede kayong pasyalan right now. Tiyagaan lang talaga sa parking kasi sobrang daming tao kaya pinauna ko na sila. Kaya dito kami nagkita sa bandang Ferris wheel. And ayan yung mga bata, <laughs> tuwang-tuwa sa rides. Kaso nga lang, pag tinanong mo kung gusto sumakay, ayaw naman, natatakot. Ayan, habang nag-iikot-ikot, nag-try muna kami dito yung hulog-hulog piso. Ayan, pero talagang malas tayo sa ganyan. At dito rin nag-try tayo, no? Babatuhin yung mga nakatayo na yan. Kaso isang bloke lang yung akin na itumba, kaya olats. <laughs> Mahina. And usual pa rin na maraming rides dito sa River Park, katulad ng mga nakaraang taon, no? At eto nga, nagtry kami dyan sa Sea Dragon ulit ni Mrs. Kaso hindi nakuhaan na maayos. Pangit yung pagkakakuha nung pinsan ko eh. Kaya hindi ko na naisama dito. Pero yan, nung tinanong ko siya, <laughs> medyo nahihilo-hilo pa. Kasi panay sigaw niya eh. Eh ako, medyo chillax lang naman ako dyan. At ayun na nga, nakakita si Skylar pati yung pamangkin ko, si Rian, ng mga bola. Dahil nga mahilig yung mga yan sa ganyan playhouse. Eh ano pa nga ba? Kaya sinamahan ng kanilang lola ni mama sa eto bola-bola na yan. At nakakatawa dito kasi paspasan eh. 5 minutes, 50 pesos. Ayan, habang naglalaro pala sila doon, no, nagtry ako dito sa balloon kaso olats pa rin talaga. Pero kahit pa paano may nakuha tayo dyan keychain. At ito yun, binigay ko kay Skylar. At syempre, nagutom na naman kami. Kasi may baon kami kanina, pero biyahe pa lang kinain na. Nakailang beses na rin naman na kami dati nakakain dito, kaya okay naman siya. Medyo mura lang din naman yung mga presyo ng pagkain. Ayan lang yung inabot namin, eh marami naman kami. At pati bata kumain. So ayan, iikot-ikot ulit dahil nga susulitin namin to para kay Papa. Mas ma-enjoy niya, you know, yung pagbabalik niya dito sa Marikina. Pero mas mukhang nag-enjoy yung mga bata <laughs> syempre dahil nga maraming palaro at pailaw. At eto, sumakay uli sila sa isa pang rides. Merry-go-round ba tawag dito? So basta yon, no. At tuwang-tuwa talaga pati si Kylie at yung Panganay ko si Skylar at pamangkin ko si Rian. Mahilig talaga sila kasi kahit yan kasama niya yung mga magulang niya minsan na pumupunta sila sa playhouse. Kaya tuwang-tuwa sila. And eto, nakakita pa nga ng isang rides pa. Syempre susulitin nila yarn. At sasakay pa sila sa iba pang rides. At habang naglalaro sila doon, sinamahan ko yung pamangkin ko bumili ng short. Pamasko na sa'yo yan ha, baka mangi ka pa. At eto, nagtry naman ulit ako dito ng shooting. Kaso wala na tayong shooting. Ang tagal na natin di nakakapaglaro ng basketball. Kaya out of 7, dalawa lang ata yung na-shoot ko, tatlo. Pero kahit papano, may nakuha tayong keychain na naman, no? <laughs> Magkano lang to, pero okay na yan. Binigay ko naman kay Ailey kasi may binigay na ako kay Skylar kanina eh. Kaya para kay Ailey naman to. At eto na, sumakay na uli sila sa tren-tren. Gustong-gusto ni Skylar yung LRT, no, sumakay doon. Pag nakikita niya, nadadaan kami. Kaya eto, pinasakay namin. Pati si Ailey, laging sinasabi, sakay daw doon sa tren. At pinagbigyan natin kaso saka na sa LRT. <laughs> And ayan, tapos na kami sa lahat ng mga rides. May chibog na naman si Ailey ko kaya okay lang sa kanya maglakad basta may hawak siyang pagkain o inumin. And I think hanggang dito na lang muna, no, kasi nalobat na rin ako, hindi na nakapag-video pa nung iba pang pinuntahan na or nilibot namin dito. At maraming maraming salamat sa mga nanonood kung meron man ha. Ingat po kayo. Merry Christmas!